Malungkot ka ba? Parang malungkot ka ngayon, Veancy.
Mm.
Mata mo parang ano eh, medyo naluluha ka.
Masaya lang po ako at nandito na po kayo.
Lalakad ng dalawang oras pauwi mula sa kanyang paaralan dahil wala nang maipamasahe.
Maraming salamat po, Kalingap Rab.
Nakikilabada lang po si mama pag wala po kaming ano. Pag hindi naman po nakikilabada, napunta po silang bundok. Po silang tulong sa ano po sa tita ko. Nakikialaga lang din po sila ng baboy. Gusto ko pong ano po maging flight attendant po. Pag naging flight attendant na po ako, ako naman po yung tutulong kila mama. Gusto ko po sila ilayo dito sa lugar na po na ito. Parang api din po kami dito.
Grabe, ano?
Ay, kaya po namin yun. Malalagpasan din po namin yung mga pagsubok na yun. Tatapos po ako, iaahon ko po sila dito sa kahirapan. Nadanas ko na rin po yung mag-ulam po ng toyo tsaka ano, mantika.
So, kahit ganun mahirap ang buhay, masaya ka naman ba sa piling ng iyong pamilya?
Opo, basta po buo kami tsaka walang ano, magkakasakit po sa amin.
Basta buo kayo. Walang nagkakasakit. Lalabada ka rin? Paano?
Tinutulungan ko po si mama.
Tut-
Mahalaga po na tutulungan ko po ang pamilya ko. Hindi ko naman po kinakahiya ang ano, pagiging mahirap po. Mahirap naman po talaga kaya tatanggapin na lang po.
Anong gusto mong sabihin sa mga viewers, Veancy, ngayon, mga kapanood?
Sa mga viewers po, ah, sana po tulungan niyo po kami kahit ano pong tulong. Sobrang laki po tulong na po nun. Thank you po.
May mga pagkakataon ba na nainggit ka sa mga kaklase mo na may mga pera, ganun?
Hmm, minsan po.
Oh, minsan ba, pumapasok ka walang baon?
Mm.
Siya?
Iniisip ko na lang po na ano po, wala na rin, ano po, mag, baka mga sunod po, mag, magkakagaya po ako sa kanila. Yung mga gusto po nila, maaano ko rin, ma-achieve ko rin.
Ma-achieve mo rin.
Na ano na po, ng, ano yung bahay namin ay sira-sira na po dati. Kahoy lang po, sawali.
Kahoy, tas nagiba ng bagyo. Ba't nakapaa ka lang?
Kahit.
<laughs> Sanay kang nakapaa?
Mm. Opo.
So, ayun mga kalingap, na yun, napakinggan natin yung kwento niya. Yung medyo nakaka-touch and karapat dapat din pong matulungan to, itong batang to na si Veancy.
Talagang mag-isa lang po ako na nagtataguyod ng ano namin.
Mm.
Maraming salamat po, Kalingap Rab.